Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is October 15, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pag-update ng mga asking price o turing ng mga presyo ng mga sariwang gulay. Tulad ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong itanong natin yung mga asking price o turing ng mga presyo ng mga gulay. Tandaan niyo po ha, asking price, hindi pa po yan ang ating final prices dahil pwede po yan magbago once na bumili na po yung mamimili o yung mga ngalakal sa ating mga sakadora, sakadoro. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood po tayo, mag-subscribe po tayo sa ating channel. Pwede po natin i-like o i-share ang ating video para naka-update po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Mina. Alamin po natin yung presyo ng kanyang magagandang magandang sitaw. Yung hahaba oh. May upo, may talong, may sili. Panigang. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ang daming ano. Good morning, Ate Mina. Ate Mina, sa iyo yung kalamansi na yan? Ano yung good?
Good, tsaka lagi.
Oh, magkano ngayon yung asking price ng good natin?
Yung good, nagbigay ako 5-5 ng
Oh, 5.5 yan. Eh, paglagihay.
lagay, 100 lang.
Oh, paglagihay po, ibig sabihin yung hinog na, 100, isang bundle. Pag ano, good na good, 550.
Sitaw.
Eh, yung sitaw natin, ano yung sitaw yun, Ate Mina?
Sitaw eh, pinakamataas 1,000 lang, na 90, 80 pa.
Oh, ang pinakamataas, 90. Pag tinawaran daw siya, 90, 80. Ano to, Negros? Ah, ano, Mega.
Star Premium.
Ah, Star Premium. Mami, ang ganda. Kahaba naman, ano? Ate Mina, saan galing sitaw? Makahaba, ang gaganda.
Oo, pati sili.
Oh, eh yung sili, magkano? Asking price.
90.
90, yan, 90 isang kilo, 900 per bundle. Etong upo natin, balag ba to? Magkano? Ito yung mura. Yung upo ang mura natin sa is 60 pesos isang bundle. Yan, Sir Resty, na-interview ko na naman si Ate Mina, yung mother dear, yan. Nakaano lang dito, eh, nakaupo lang to, pakuya-kuy, kuya-kuy lang ng silya. Talagang ano siya dito, safe na safe, yan. Baka gusto mong batiin si ano, yung anak mo, si Sir Resty, yan.
Kaya nak, ingat ka dyan.
Ayan. Ingat ka dyan, Sir Resty, ha. Ay, ikaw, huwag ka mag-alala dito kay Mother Dear mo. Nakaupo lang siya dito at medyo, siyempre, masigla dahil na active na active siya sa palengke natin sa Baksakan. Sige, Ate Mina, thank you. Dito tayo kay Ate Santa. Ito, may mga kamatis siya. Pasensya na po kayo kahapon, hindi ako nakapag-update ng kamatis kasi medyo tanghali na ako dumating eh. Saka nung pagdating ko naman, eh, medyo naalis na yata yung kamatis, naubusan na yata yung tinda ng kamatis. Kaya ngayon, babawi po ako sa inyo. Dito po tayo kay Ate Santa. Ano. Good morning, Ate Santa, kung magandang mabait, masipag. Yan. Kamukha ng kanyang apo. Para kayong pinagbiyak na buko ng apo mo.
Kuya Dante, namatay yung asawa niya.
Oh. Ate Santa, nakita ko ang daming magaganda. Ano to, Nueva Vizcaya?
Kaya.
Anong ano to? Anong variety?
Garnet.
Garnet. Magkano yung asking price ang kilo?
100.
O, 100 ah. Yan ha, medyo mataas po ngayon ang kamatis na. Garnet. Eh, sa medium.
80.
80. 80 yung maliit, 100 yung ano. Sa nagtatanong po ng kamatis ah, Vizcaya po yan, ang dami oh. Tingnan nyo naman yung model ng mga kamatis natin, kaganda rin. <laughs> Eh, yung kamote natin ganito, asking price.
Ay, dyan, 17 lang.
17. Sa okra natin ngayon, magkano? Asking price.
15.
15, 150. Dito sa sigarilyas,
20 asking. Ayaw pa.
20 ang asking. Eh, ano yung nakabundle mo na yon?
Kalabasa.
Ano yung Suprema? Magkano yung Suprema natin ngayon?
13.
Mura pa talaga ng, ano, ayan, tumas, no? Eh, yung upo natin, balag ba to?
8, hinihingi namin dyan.
Ano to, balag, agapang?
Balag.
Balag o 8, yan, no? Tingnan nyo naman yung Ate Santa ko, napakaganda. Dito naman tayo kay Madam Tintin. Yan, nakita ko kasi may maganda siyang talong, oh. Tapos ang dami niyang bonito. Ayan si Madam Tintin. Si Madam Tintin medyo araw-araw gumaganda. Pakunan ko nga muna. Good morning, Madam Tin. Madam Tin, napuna ko napakarami mong ano, tawag ito, bonito. Saan galing to? Ah, ang Oh, sa mga taga-Aliaga, Talavera ito, napakaganda po ng bonitong ampalaya niyo kay Madam Tin. Madam Tin, magkano yung asking lang, yung touring, hindi pa yung final price, ha?
Eh, ano po kanina may tumawad na po, 30.
30, yan, may tumawad 30. Kasi nga, nagbabago yung presyo, minuto, oras, maaari magbago yan. Eh, yung ating ano, yung ating talong.
Talong po, 20.
Anong talong yon?
Propelica po.
O, Propelica, 20 per kilo, 200 per bundle.
Alex, tawagin mo nga ito, yung babae naka-black.
Ito. Anong sitaw ito? Bulacan White? Magkano yung Bulacan White?
150 po.
150. Ay, yung Taiwan natin, siling Taiwan natin ngayon, magkano?
Po.
Siling Taiwan.
Siling Taiwan po, 250.
250. Ang ganda na ang palaya mo, ano yung mistisa ba yon?
Opo, puro mestiza.
Para yung katulad ng katabi mo, mistisa.
Yes, mestisang hilaw.
<laughs> Mistisa nila. Magkano yung asking price nun?
Kanina po ang benta, 50, 45, 40, 35.
Ayan. Basta ang pinakamataas po niya. Yung magandang maganda, panigurado, 50. Pero asking price lang po yan. Ano?
Opo.
Okay, maraming salamat, Madam Tin.
May benta na pong ganon.
Okay, salamat. Dito tayo kay Lenlen, no, kasi may nakita akong ano yun.
Tanghali na yung mga tinda ko.
Siling Taiwan, ay, ang ganda. Ay,
Yung tinda ko, mamaya, wala nang bayad.
andito si ano, si Madam Lenlen. Gumaganda si Madam Lenlen. Madam Lenlen, magkano yung Taiwan natin? Asking.
2.8 daw po asking.
Oh, 2.8. Ba't lalo kaya itong gumaganda?
Oh, asan?
Yan. Eh, yung upo natin balag.
Upo po, 13.
13. Yan, oh, 13, oh. Sa talong, anong talong to?
20 nga lang po eh.
Ano yan? Anong ba rin? Mucho. Sa siling, ano, panigang. Panigang magkano?
140, 130.
Ayun ang mahal ngayon, ano? Okay. Basta tandaan niyo po, ang tinatanong ko, asking price lamang. Pwede po yung magbago, maring bumaba. Pag napakaraming supply, lalo na, bababa po yan, lalo na pagdating ng tanghali. Maring tumaas, pag walang supply, kung bihira, kung singit, yan, tataas yan. Kaso nakikita ko, napakadami, oh. Salamat, Madam Lelen. Gumaganda ka talaga. Ito kay Ate Bunso, may papaya siya. Meron siyang ito, talong na domino, puting pipino, pati talbos ng sili, yan. Papaya meron. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, magkano yung ano natin, yung talbos ng sili natin? Asking price lang.
Asking price po 80.
O, 80 po ang talbos. O.
Sandaan yata yung magaganda.
Yung maganda-maganda, 100. Eh, yung ating papaya, magkano? Ayaw nang tumaas.
Ayaw na tumaas.
Oh, magkano? 8. Eh, yung pipinong puti natin.
Magkano? 15. Eh, yung sa domino natin talong?
Ay, wala pang tawad. Tawad ko, 20.
20, mababa pala, no?
Baba, talong mahaba, 20.
Oh. Eh, upo, balag ba yung upo natin? Balag yung upo.
Balag, pero pangit.
Magkano?
Sandaan, asking.
Sandaan isang bundle. Yan, Oh, yung maganda daw, 20.
Pero maganda, 20.
Salamat, Ate Bunso. Ayan na. Ayan po yung mga asking price ng mga gulay ni Ate Bunso. Ayan, oh. Ay, beret po, madam ito, no? Magkano isang bundle niyan? 850. Ayan ang masarap. Pati yung buto. Maliit lang yung buto. Minsan walang buto, no? Napakasarap niyan. Ayan, oh. Etong kalamansi mo, magkano? Slip, atong slip, ito slip 300. Ibig sabihin nun, kahapon pa, ano? Salamat. Pag slip, mas mura. Yung ano, yung ngayon, 500, 550. Ayan yung mga masisipag na boys dito sa ating baksakan. Ayan, may wash out, wash out pa. Dito kay Sir Eric, meron tayong nakitang patolang may palikpik. Good morning, Sir Eric. Sir Eric, magkano yung patolang palikpik natin ngayon?
Patola, 18 po yan.
Ayan, sa nagtatanong po ng patola, 18, 180 per bundle. Eh, yung ating bonito ng palaya,
Yung ganyang itsura po, 20.
20. Eh, yung bakla,
Bakla po, 18, 15.
ang dami oh, 15, 18. Yung okra,
Okra po ngayon, ang hinihingi natin, 15.
15. Anong ano yan, variety ng talong?
Mucho po.
Mucho, magkano mucho?
25 po yung hinihingi natin.
Yan. Salamat, Boss Eric. Si Sanya kasi busy, ayun. Oh. Yan po ah. Pasensya na po ulit sa ano, naulit ko ulit yung tinatanong natin ibang gulay. Kasi yung iba nagre-request na maaari natin itanong sa iba para meron silang idea sa ibang sakadora kung magkano yung mga gulay. Baka nagkakaiba. Katulad nito, down ceiling, natanong ko na to. Ito, malalaking ano. Magkano yung down ceiling natin, Poleng?
Kwenta po.
50. Yung Taiwan natin, magkano?
Walang po.
Ah, dito. Boy Notit, magkano yung Taiwan natin?
250 po ang asking natin.
Oh, 250 ang asking natin. Ayan, ah. Ang pinagtanungan ko po, isang magandang lalaki. Ayan, ah. Dito, tanong natin, ah. Madam, magkano ito? Ang ganda ng patolang kinis nyo. Magkano po yung patolang kinis natin? 15. Yan, oh. Ganda, oh. Kasing ganda ng mga tindera ng mga kagulay natin. Yan. 15. Boss ninyo, magkano na yung kamatis itong mani? Dos-dos ang bundle. Ilan yan? 30 kilos? Eh, yung per kilo, magkano?
Oh, 73. 73 yung per kilo. Pero maganda yung ano, yung mani ni boss ninyo. Ayan, oh, 73. Salamat, boss ninyo. Ayan po, marami pa pong kalamansi. Yung magandang kalamansi, ulitin ko po, nasa 500, 550. Yung slip na natanong natin kanina, 300. Yung lagi ay 100. Yan. Ito, pechay. Kaya magkano yung pechay mo? Oh, 15. Napakamura, no? 15 lang po yung pechay. Yan. Salamat. Yan. Mamaya na po tayo dyan. Dito tayo sa sitawan ni Ate Baby.
Mala, marami makarga.
Ano to, Ate Baby? Negro Star?
Negro Star.
O, magkano yung Negro Star?
Ay, hindi Negro Star yan, Mega.
O, Mega Star.
Eh, yan, 110 lang nabili yan.
110 nabili. Yan, o, kaganto. Eh, yung Bulacan White natin.
150 naman nabili iba.
150. Yan. Ibang variety kasi yung tinanong natin. Yan.
Nakuha na to. Ay, nabili.
Ere, nakita ko nag-aalok yung magandang lalaki dito ng kalabasa. <laughs> Good morning, sir. Nakita kita nag-aalok ng magandang kalabasa. Magandang ano.
Wala na po sir sa labas na ngayon.
Eh, magkano nang asking ng kalabasa natin?
Wala na, 10 na lang po.
Ay, oh.
Marami na nagbibigay 10.
Napakababa. Dahil kasi meron mga nagbobombit na presyo, napapagaya sila.
Hindi kami makasabay, kaya nga
Ah, kaya ang ginagawa nila, ginagaya na rin nila, ano? 10, Suprema.
hindi kami maka...
Ala eh.
Alok mo, ayaw pa ng buyer.
Oh, sasabihin na doon sa ano lang, 10 lang, ganyan, ano?
Marami mga kwan, walang pagkakaisa.
Nako. Oh, dapat may pagkakaisa kayo sa mga kalabasang benta niya, presyo.
Wala,
Eh, sa kanya, 10, dahil daw may nagbibenta ng 10. Ayun. Kinanaan niya na rin ng 10. Saan ba galing kalabasa natin?
eh, minsan sa Minggan,
Umingan. Oo. Yan. Ah, sir, manawagan ka sa mga ano natin, kalabasa, ano.
<laughs> wala pa rin magagawa.
Ano pa?
Talagang,
O, kailangan po, pare-parehas kayang presyo. Oh.
eh, ewan ko po ba, medyo, kasi naitaas na namin yan eh.
O, naitasa, binaba na naman, ayan.
Na, ngayon, binababa pa nila.
Okay.
Kaya tuloy, matumal ko lalong tumumal na naman.
Medyo naman nakakalungkot, ano. Okay.
60 na po dati eh.
Okay. Yun naman, kaya lang, kahit na medyo nalulungkot siya, pogi pa rin naman, walang pagbabago. <laughs> Salamat, sir. Ito pa tayo kay madam. May nakita po ako kanya nga to. Madam, magkano na po yung Sophia natin ngayon? Asking price? 13. Yan, medyo umangat naman siya. 13. Dati 10 lang eh. Eh, yung puso po natin saba? 180. Yan, kagaganda ng puso. Kasing ganda ng puso ni madam. Madam, yung sampalok natin.
Palo ko 22.
22. Eh, yung ano po natin, gabing galyang.
Galyang 5.
550 yan. Wala kaya tang kasama ngayon?
Ayun,
Ah, yun. Okay. Salamat, madam.
Yan, wala pa yung mga pechay, pati mustasa dito. Ito, meron na pala. Oh. Tanong natin yung boss. Saan si ano? Boss Junjun, magkano ngayon yung mustasa natin, asking price? Saan galing yan? Ang ganda. Oh. Gabaldon, pechay natin. Oh, mas mura ang pechay, no? Eh, yung ating patolang palitpik. 20, 15. Yan. Salamat, Boss Junjun. Yan. Ito, itong kaibigan natin. Ay, ito meron siyang murang ano, luya. Magkano yung ganito natin?
Mura po, pero mahal.
Magkano po siya ngayon? Asking price.
120 po per kilo ngayon ang ating luya.
120. Eh, yung repolyo natin.
Ayan pong repolyo, 58 to 60.
58 to 60. Sa ano po?
Uy, bawal yung tiyanak dito.
Sa sayote po.
Mawawa.
Sayote.
Oh,
Ako tiyanak, hindi ako
Sayote.
35 po ang ano.
35.
Ito po ang pampinale, kamatis po.
Sayote. Ito, ano to? Saan galing yan?
Sa Nueva Vizcaya po.
Anong variety po niya, sir?
Ito po yung Diamante Mac.
O, Diamante Max, magkano po?
100 po per kilo.
Ayan, ang taas na ngayon, ano?
Opo, ito naman po yung ani rito sa atin, ang tinatawag na anim patag.
Tumaas. Oh. Ah, dito sa Nueva Ecija, ayan, anim patag.
Nakakuha po ng 75 per kilo.
Ayan na, mas mura po yung anim patag. Ibig sabihin dito sa, ano, sa Nueva Ecija.
Opo, kasi po, mas maliit ang konsumo.
Ayan. Ayan pa, kung yung nagtatanong ng kamatis, kahapon di tayo. Kasi kahapon di na pag-update eh.
Opo nga.
Wala yata ang kamatis na kahapon. Eh.
Baka po sila ay matayin.
Oh, yun. Ngayon medyo ay, meron nakita kong dragon fruit ba yun?
Yung Dragon Ball.
Dragon fruit na magkano po yung ganito?
Opo yan, 90 po ang ano, 90 per kilo po.
Per kilo? Per kilo, yan. Yan. Baka meron kaya may shoutout, sir.
Shout out po sa mga kabarangay ko sa Barangay Baquero, Cabanatuan City.
Yan, taga Bakero po yan. Ayan. Salamat, sir.
Salamat, sir.
Ipakilala mo na lang si Mr. Palengke, Dante Viernes doon.
Si Mr. Palengke at tatakbo ng konsehal ng bayan sa darating na eleksyon.
<laughs> Ayun.
So matutuloy po sa 2025.
Salamat, sir. Ayun. Thank you, sir.
Huwag po natin kakalimutan, Mr. Palengke.
Okay.
Biyernes.
Ayan. Dante Viernes. Yan.
Sandy Biyernes.
Salamat.
Sige po.
Wala kang sultan ngayon.
Wala po ngayon kasi alang makuha ron.
Oh, wala naman makuha ang sultan.
Ang mabili.
Oh. Okay, salamat.
Sige po.
Dito may nakita akong kaya lang. Konti lang yung sultan. Magkano yung sultan natin ba ngayon? Bakit?
Ano ba? Halika.
Ayaw tumawad. Yung sultan natin ngayon, magkano?
Yung ganyan?
Oh.
50 lang benta ko.
50. Eh, yung ganyan kamoting ube.
Yung kami, ganire, 20.
20, yan. Dito tayo. Salamat, my friend.
Yan po, wag po kayo mabibigla sa ano ha, sa presyo ng kamatis. Napakamahal pa yan. Ito yung pogi natin kaibigan, shoutout daw.
Shout out po sa mga kagulay natin, mga kalabasa.
Ayan.
Ere, gintong-ginto na po yung kalabasa nyo.
Ah, magkano yung, hindi, mura daw yung kalabasa ngayon. Magkano yung kalabasa?
10 piso po.
<laughs> Kasi sabi sa akin nga doon, may nagbobombit daw kasi ng presyo ng 10 piso kaya napapagaya na kayo.
Pahirapan pa po.
Ayun, dapat naman parehas lang.
Kaya nga po.
Kasi ayaw nang tumaas eh. Ay, dati sa 35 ngayon, ayaw na umahon nung nakaraang araw ng 14. Ngayon, back to 10 ulit.
Yung po, so, marami po kasi pinanggagalingan.
O yan. Salamat mga ito, mga pogi dito yung mga lamang sa akin ng 25 paligo ito mga ito. Salamat, sir.
Sige po.
Ito kay boss, ano, Lani and Elmer. Meron po siyang singkamas. Sir Elmer. Sir Elmer, magkano na po ngayon singkamas natin? Asking price lang. 45 pa rin. Saan galing to?
Tarlac ko.
Tarlac, ayan, pang ano po yan, lumpiang sariwang sariwa. Yan. Baka may shoutout ka.
Yung kapitbahay namin, ang kulit niya, balik niya yung damit ko.
<laughs> Nakadamit na naman siya ngayon. Salamat. Ere, nasa lubong ko si Boss J. Boss J, good morning. Magkano na yung sayote natin ngayon?
Morning po. 35.
35 dito sa pechay natin.
700.
700 sa repolyo natin.
530.
530 sa labanos natin.
Labanos natin good, 800.
800 at sa patatas natin.
Patatas, 500.
Ay, magkano ulit pechay Bagyo?
70 ang asking.
70. Ang asking lang pa.
Natutuloy ng 65.
Yeah, asking lang tinatanong natin. Depende na po yan. Mababa po yan pag tumawad yung mamimili. At siyempre, meron dito nga napakagandang ano, tawag dito, keros.
Magandang dilag.
Kasing ganda po ng ating tindera. Ayan po, yan. Isang ngiti pa lang po. Yan. Madam, magkano yung keros natin? 75. Ay, meron din broccoli. Magkano per kilo ng broccoli?
Diyan po, mura lang niya, 70 lang po
70, yan. Kung gusto niyo po makakita ng magandang carrots, magandang tindera, dito lang po yan.
Sana ako, pa-soft drinks na naman.
Ayan. Okay. Wala na naman si sir? Masipag yung taong talaga. Salamat. Ito yung alugbati. Sir, magkano na yung alugbati mo? 25. Sa papaya, madam, magkano? 6. Ayaw nang tumaas, ano? Ayaw nang gumalaw ang presyo. Yan. Salamat. Dito na naman tayo. Magtatanong ulit tayo. Tatanungin ulit natin magandang tindera dito. Madam, magkano na po yung labong natin ngayon? Asking price.
Ano po, ganun rin, 180, 200.
180. Ito po yung simpleng ganda. Yan. Napa.
Igorota.
O, tingnan, igorota na raw yan, ha? Pero napakaganda. Eh, yung sa ganito natin sili.
80 po. 80 po, 90, gano'n.
80, 90. Hindi siya masyado malaki, ano? Anong variety niya?
Jumbo.
Django. Yan. Sangiti pa lang, mabibighani na kayo. Salamat. Dito na tayo kay Analon, hindi na tayo lalayo. Tanungin na natin yung ano, yung luya.
Ano magkano na yung pinakamaganda natin luya?
200.
200, ya, tumaas na rin. Eh yung ano, yung dilaw? 60. Eh yung mura nating luya?
Sandal po ngayon.
Sandaan, tuminag na, yan.
Iitsa mo na muna yan. Alam na ni Kuya Atan mo.
Eh ano ba to? Sinibuyas ba to?
Tan, yan yun na.
Sinibuyas to?
Hindi po.
Ay, hindi ba? Kala ko sinibuyas.
Zambales po yan.
Ah, okay. Yan. Tatanungin natin isa sa magandang tindera panglaban ng Miss Cabanatuan. Madam, maganda, magkano itong ating saluyot?
10 po.
10. Sa talbos ng kamote, magkano?
Ayos po.
6. Wala yata si Konse. Pinalayas niyo na.
Ano natin eh?
<laughs> Konse, biro lang Konse. Medyo busy si Konse sa kanyang barangay. Ayan. Okay, salamat, maganda. Ayan. Boss Marco, ano yung mais mo? Dilaw, puti? O, magkano yung dilaw? 50? 30, 35. Eh, yung puti? 50, yan. Ito po si Boss Marco, ang pinakamaraming tindang mais dito araw-araw. Mawawala ng mais sa iba, siya hindi po. Ayan. Saan galing ba yung mais natin?
Tuguegarao.
Tugan, layo pa. Tuguegarao pa pala. Salamat, Boss Marco. Yan, Tuguegarao pa pala galing yung mais ni Boss Marco. Yan po, sana wala na naman ang malimutan. Baka may malimutan na naman ako eh. Medyo tumatandaan na ata tayo. Yan, kamatis po, na-update na natin yung kamatis. Nagtitingin pa po ako kung ano yung maispatang ko. Pag di ko po na-update, pasensya na po ha. Sabihin nyo na lang po sa akin at i-update ko kinabukasan. Pero sa may nakita akong habang kalabasa. Rosa, magkano yung habang kalabasa mo?
Abang kalabasa, 12.
12. Yung ganito patola.
20 po.
20, yan.
Pare, pagka nga ng pagkain.
Naulit ko rin si sigarilyas. Ngayon po, naghahanap pa ako ng ma-update na iba. Kaya lang, na-update ko na yata lahat. Sana naman wala akong na-miss. Meron pa pala <laughs> yung mga sibuyas. Yan talagang malilimutin ako. Doon na lang tayo kay Dr. Cheryl mag-update ng sibuyas. Kay Doktora. Good morning, Doktora. Si Dr. Cheryl po, ang isa sa pinakasikat na sakadora ngayon dito sa ating baksakan. Dahil po si Doktora, may hawig na artista, si Carmina Villarroel. Yan. Kung gaano kaputi si Carmina, ganun din po siya. Yan. May kausap pa po siya, mamaya na lang po. Ayan. I-post muna natin. Cheryl, magkano po yung ganito nating sibuyas na puting malaki?
420 po.
420. Ilang kilo to?
9 kilos po.
O, 9 kilos lang. Eh, yung sa medium natin?
450.
450, yan. 9 kilos din. Eh, sa sibuyas natin pula, ito, 10 kilos to. Ano? Lahat po ng suit ni Madam Doktora, ano, bagay na bagay sa kanya. Eh, yung kanso nating white na, ano,
620 po, 640 at saka 580.
ayan, pakiulit nga po ulit.
580, 620, 640.
Ilang kilo yon?
6 na kilo po yung dalawa.
Ayan.
Ang naiba lang
Ayan, sa bawang. Eh, sa ano po natin, sa munggo?
170.
Ayan, 170. Maraming salamat po, Doktora. Napakaganda talaga ng doktora. Ayan po mga kapalengke, ang pinaka-latest asking price update natin sa mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Sana naman po wala po akong nalagpasan, nalampasan na mga gulay na pwede nating update. Kung meron po, sana po paki-ano na lang po, paki-message na lang po at medyo nailang din po kasi akong mag-update at napakahirap mag-update. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Ang nakikita niyo po sa aking camera si Sanya Lopez. Ayan. Ayan o. Si Sanya Lopez at andito naman din po si yung maganda natin, pogi natin. Ano ba?
Ayan po, yung gumukuha po ng video na yan, ay Chick Boy.
<laughs>